Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Eto na nga, may isa na naman tayong tatay na napagbigyan ang cravings. So eto, nag-crave siya ng pansit basa or Miki Pansit. At sabi niya, lutuin ko daw ito, nakahalo ay kikiam. So eto na, to the rescue lagi ang inyong nanay sa kusina. Ayan, nagpagayat na ako ng sibuyas, ng bawang kay Kuya Mikel at ito na po ay inumpisahan ko ng igisa. At syempre, habang tayo ay nagigisa ng sibuyas at bawang, naglalagay na tayo ng ating mga panimpla. Katulad ng Italian seasoning at ng ground black pepper. At syempre, habang tayo ay nagigisa, lagyan na natin ng soy sauce. Ayan, konti lang ang soy sauce na aking inilagay. Pero kung titingnan ninyo, napakarami na. <laughs> Ang lapit-lapit kasi ng video dyan. At ayan na nga, katulad ng dati, lagi na po ako may pinakulong tubig habang bago ako magluto. Nagpapasalang na ako ng pinakulong tubig para pagka maglalagay na ako ng tubig, nakakulo na. Or yes, kumukulo na or kumulo na ang tubig para madali na or mabilis na para sa akin ang pagluluto. At syempre, isinunod ko na ang mga gulay kasi ang pansit basa po or ang Miki Pansit ay malambot na po ito. Hindi na po nito kinakailangan na lutuin pa masyado kasi tumataba ito at parang nalalabsak or lumalambot masyado. So, ayan. Ngayon, inilagay ko na ang mga gulay at syempre pinapakulo natin ito. At ayan, dadagdagan natin ito ng tubig kapag ka naluto na ang ating mga gulay. Ayan, konting-konting tubig lang po ang inilalagay ko dito kasi ang pansit basa or ang Miki Pansit ay hindi naman po nangangailangan ng maraming tubig, hindi katulad ng pansit bihon at pansit bato. Ang pansit bato kasi, siya ay parang humihigop ng tubig at ang bihon. Ang Miki Pansit or ang pansit basa na kung tawagin namin ay konti lang ang tubig na nagagamit dito. Maliban na lang kung ito ay sasabawan mo talaga or kung gusto mong masabaw ang pagkakaluto ng pansit na ito. So ayan, o diba? Inuna ko na palang iprito ang kikiam kasi ang pangit ng kikiam na isinasabay na dito sa pagluto nito kasi super lambot na siya. Para maramdaman mo pa rin ang crunchiness. Ang crunchiness. <laughs> Ng kikiam na isasahog mo, kinakailangan ito ay isasapa mo na kapag kaluto na ang ating pansit miki or basang pansit. So ayan, konting ano lang, konting pakulo-kulo lang. At syempre, naglagay din po ako ng oyster sauce. So eto ang ating pampalasa dyan. So ayan, konting kulo-kulo na lang and then after that, tapos na naman, luto na naman ang cravings ng aking asawa, ng aking mahal na asawa. <laughs> So ayan, kakaiba itong mag-crave ang mag-ama kong ito lagi dito sa bahay. Kapag ka naisipan nila, ayan. At saka para naman sa akin, kung madali lang namang lutuin at gawin, at sila naman ang nagpi-prepare, ako lang ang magluluto, go ako ng go, push kung push. <laughs> So ayan, paluto na ito at ilalagay na natin ang ating prinitong kikiam. So hindi ako naglagay ng karne dito or ng kahit ano pang sahog kasi nga ang kikiam ay napakalasa na, lalong-lalo na sa pansit at sadyang napakasarap naman talaga na isahog ang kikiam sa mga pansit-pansit. Lalong-lalo na may kasama itong chicken balls, squid balls. So ayan, sila ang mga magkakapartner talaga na masarap ilagay sa pansit at saka syempre hipon. So that's all for today. See you next time. Bye!